Alam mo ba kung magkano ang kailangan ng isang karaniwang Pilipino para lang mabuhay kada buwan? Bukod sa upa, aabot na raw sa halos 32,000 pesos. Kung isa ka namang pamilya na may apat na miyembro, lumulobo yan sa halos 110,000 pesos. Nakakalula, di ba? Kung sa pagtingin pa lang ng mga numerong yan ay napapaisip ka na ng, paano na? Paano ako makakaipon? Huminga ka ng malalim. Hinding-hindi ka nag-iisa at baka yung pag-uusapan natin ngayon ang sagot na hinihintay mo. Kaya kung ready ka nang matutunan ang mga simpleng paraan para makatipid at makaiwas sa pagkakapos, paki-like mo na ang video na to at i-share mo na sa mga kaibigan mong gustong makawala sa paycheck to paycheck na buhay. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang wais tips. Tara, simulan na natin. Ang salitang kuripot, aminin natin, medyo mabigat pakinggan. Parang level na ayaw na ayaw nating idikit sa pangalan natin. Agad kasing naiisip, puro pagtitiis, sakripisyo, at pagkakait sa sarili. Yung tipong kailangan mong magdusa ngayon para sa isang malayong kinabukasan. Sa tingin ng marami, ang pagiging kuripot ay negatibo at madalas ikabit sa pagiging madamot. At dahil ayaw nating maging ganoon ang tingin sa atin, marami sa atin ang umiiwas. Sige, order pa ng isang mahal na kape. Sige, check out mo na yan nasa online shopping cart. Ang paborito nating linya, deserve ko to. At totoo, deserve mo namang maging masaya. Pero tanungin din natin ang ating sarili. Yung stress ba tuwing paubos na ang pera at malayo pa ang sahod, deserve din ba natin yun? Yung kaba sa isang emergency lang ang layo sa pagkakautang, yun ba talaga ang gusto nating maramdaman? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na baka mali ang tingin natin dyan? Paano kung ang pagiging kuripot ay hindi tungkol sa pagtitiis, kundi tungkol sa pagiging matalino? Isang paraan ng pagtitipid na hindi nakatuon sa pagkakait, kundi sa pagiging intentional. Ito yung pagpili kung saan mo ilalagay ang pera mo, sa mga bagay na tunay na mahalaga habang tinatanggal ang mga patagong umuubos ng kita mo. Sa video na to, babaguhin natin yan. Ipapakita ko sa iyo ang 5 kuripot hacks o mas gusto kong tawaging smart saving hacks na hindi lang mag-iiwan ng ekstrang pera sa bulsa mo, kundi babaguhin din ang mindset mo sa pag-iipon. Practical to, madaling sundin at para sa lahat. Estudyante ka man, young professional o magulang na nagbabudget para sa pamilya. Humanda ka na ng maging isang proud at matalinong kuripot.
Hack number 1, ang masterclass sa budgeting. Bigyan ng pangalan ang bawat piso. Ang una at pinaka-game changer sa lahat ay ang paggawa ng budget at pag-track ng bawat pisong pumapasok at lumalabas. Siguro narinig mo na to, pero ito talaga ang pundasyon. Kasi ang problema, palagi nating tinatanong, saan napunta yung pera ko? Ang sahod, parang multo, dumadaan lang sandali, tapos biglang nawawala. Kapag hindi natin alam kung saan ito napunta, para tayong naglalakbay sa dilim na walang mapa. Ang solusyon dyan ay ang konsepto ng zero-based budgeting. Simple lang ang ibig sabihin nito. Ang kita mo, babawasan mo ng gastos mo. At dapat ang matira ay zero. Teka, hindi ibig sabihin na uubusin mo lahat. Ang ibig sabihin lang, bago pa man dumating ang pera mo, may pangalan at trabaho na ang bawat piso. May nakalaan para sa bayarin, sa pagkain, at higit sa lahat, may nakalaan para sa ipon. Ang ipon, hindi yung natitira lang. Isa siyang gastos na dapat mong unahin. Paano ito gagawin? Madali lang ngayon. May mga budgeting app tulad ng Spendee, Money Manager, o kahit ang local app na Lista PH. Pwede mong i-link ang bank accounts mo o i-manual input ang gastos. Noong una kong sinubukan to, inisip ko ang hassle naman. Pero sa unang linggo pa lang, para akong nagising. Doon ko nalaman na gumagastos pala ako ng halos 2,500 pesos kada buwan sa mga trip-trip na food delivery at kape. Pero hindi yun napapansin. Yung 2,500 na yun, isang linggong grocery na sana o bayad na sa internet bill ko. Ang pag-track ng gastos parang pag-check ng resibo. Makikita mo yung mga financial leak, yung maliliit na butas kung saan sumisingaw ang pera mo. Kung isa kang estudyante, makikita mo kung saan ba talaga nauubos ang allowance mo. Sa load, sa food trip, o sa projects. Kung young professional ka, ito ang magpapakita kung lumalaki ba ang gastos mo kasabay ang paglaki ng sahod mo. At para sa isang pamilya, ang budgeting ay isang team effort para makita kung saan pwedeng magbawas sa kuryente, tubig o groceries. Ang pagbabudget ay hindi paghihigpit. Ito ay pagbibigay ng kapangyarihan sa sarili mo. Ikaw na ang magsasabi sa pera mo kung saan ito dapat pumunta. Simulan mo. Kumuha ka ng notebook o mag-download ng app at bigyan ng pangalan ang bawat piso.
Hack number 2, ang Baon Revolution at Meal Planning Mastery. Ang pangalawang hack natin ay para sa isa sa mga pinakamalaking salarin sa pagkaubos ng pera natin, pagkain. Ang hirap kasing labanan ng convenience. Isang tap lang sa phone, may delivery na. Pagod galing trabaho, daan na lang sa fast food. Ang kaso, ang sarap at bilis na yan, may katumbas na malaking butas sa bulsa. Ang isang kainan sa labas, nasa 200 pesos na siguro ang pinakamura. Kung gagawin mo yan araw-araw sa loob ng isang buwan, sabihin natin 20 working days, aba, 4,000 pesos na yon. Ang solusyon, ang pagbabalik sa isang tradisyong Pinoy na tila kinalimutan na natin dahil sa hiya, ang Baon Revolution. Baguhin na natin ang isip na ang pagbabaon ay nakakahiya. Ang pagdadala ng sariling baon ay hindi tanda ng kakapusan. Ito ay bandera ng pagiging financially smart. Isipin mo ang simpleng math. Kung ang isang lutong bahay na meal ay gagastusan mo ng 70 pesos kumpara sa 200 pesos sa labas, may tipid ka na agad na 130 pesos bawat araw. Sa isang buwan, 2,600 pesos na yan. Sa isang taon, 31,200 pesos. Anong mabibili mo dun? Bagong phone, paunang bayad sa investment, o isang round trip ticket para sa bakasyon? Para mas madali, isabay na natin ang meal planning. Lalo sa mga busy at sa mga may pamilya. Malaking tulong to. Tuwing weekend, maglaan ka ng isang oras para planuhin ang mga ulam para sa buong linggo. Sa Lunes, adobo, Martes, sinigang at iba pa. Pagkatapos, ilista mo lahat ng sangkap na kailangan at yun lang ang bibilhin mo sa palengke. Tatlo ang panalo mo dito. Una, makakatipid ka sa pera dahil maiiwasan mo yung bili ng bili ng kung ano-ano. Pangalawa, makakatipid ka sa oras at pagod kasi hindi mo na poproblemahin gabi-gabi kung ano ang lulutuin. At pangatlo, mababawasan ang nasasayang na pagkain. Para sa mga estudyante naman, lifesaver ang baon. Para sa mga young professional, ito ang panglaban sa lifestyle inflation. At para sa mga pamilya, dito talaga kayo makakatipid ng malaki. Gawin niyo pang family bonding ang pagpe-prepare ng meals. Kaya huwag mong ikahiya yung baon mo. Pagmalaki mo yan dahil ang bawat baon mo ay isang hakbang palapit sa financial freedom.
Hack number 3, maging matalinong mamimili. Palengke, bulk buying at ang ginto sa ukay-ukay. Ang pangatlong hack ay tungkol sa pagbabago ng paraan natin sa pamimili. Madalas kasi, bumibili tayo dahil convenient o dahil may sale sign. Kahit hindi naman talaga kailangan. Kailangan ng isang bagay, diretso agad sa mall. Ang mga gawaing ito, kahit normal, ay tahimik na kumakain ng budget natin. Ang solusyon ay may tatlong bahagi. Mahalin ang palengke, i-master ang bulk buying, at tuklasin ang ginto sa ukay-ukay. Una, ang palengke. Para sa gulay, prutas, isda at karne, walang tatalo sa presyo at pagiging sariwa ng mga bilihin sa palengke. Madalas, 30 to 50% itong mas mura kaysa sa supermarket. Bukod sa nakamura ka, nakatulong ka pa sa mga lokal na magsasaka at mangingisda. Huwag kang matakot. Magdala ng eco bag, makipagsuki at matutong tumawad ng magalang. Pangalawa, bulk buying. Hindi lang to para sa malalaking pamilya. Ang mga bagay na hindi agad nasisira tulad ng bigas, sabon, shampoo, toothpaste at dilata ay mas mura kapag bultuhan binili kaysa pasashay-sashay. Pwede kayong mag-ambagan ng mga kasamahan sa bahay o sa dorm para makabili ng malalaking pakete. Tipid sa produkto, tipid pa sa pamasahe. Pangatlo, at ito yung pinaka-exciting, ang ukay-ukay. Itapon na natin ang isip na ang second hand ay pangit. Ang ukay-ukay ay isang treasure hunt. Sa konting tiyaga, makakahanap ka ng mga dekalidad at branded na damit, sapatos at gamit sa bahay sa presyong nakakagulat. Minsan, nahahanap ako ng isang office blazer sa ukay sa halagang 150 pesos lang. Pag-check ko sa brand online, nasa 3,000 pesos pala ang katulad nung sa mall. Isang tip, subukang maghanap ng mga ukay-ukay na malapit sa mayayamang lugar. Madalas mas maganda ang mga damit doon. Bukod sa matipid, sustainable pa ito. Ang pagiging matalinong mamimili ay hindi tungkol sa isang pagbili, kundi sa pagkuha ng pinakasulit na halaga para sa bawat piso mo. Hack number 4, ang Invisible Saver, pagkontrol sa utility bills. Ang ikaapat na hack ay para sa mga gastusin na akala natin wala tayong kontrol, ang ating utility bills, lalo na ang kuryente at tubig. Ang problema kasi, tinatanggap na lang natin yung bill. Magugulat, magrereklamo, pero babayaran pa rin ng hindi naiisip na may magagawa pala tayo. Ang solusyon ay ang maliit at tuloy-tuloy na pagbabago sa ating mga gawi. Hindi mo kailangang mamuhay sa dilim para makatipid. Kailangan lang maging mas maingat.
Sa kuryente, una, palitan ang lahat ng bumbilya ng LED lights. Gumagamit ito ng 75% less energy at mas matagal ang buhay. Medyo mas mahal sa simula, pero bawi mo agad sa matitipid mo sa bill. Pangalawa, labanan ang vampire o phantom load. Ito yung kuryenteng sinisipsip ng mga appliances kahit naka-off pero nakasaksak pa. Bunutin ang mga charger, TV at computer kapag hindi ginagamit. Pangatlo, kung may aircon, iset ito sa 25 degrees Celsius. Ito ang pinakamatipid na temperatura at imbes na gumamit ng dryer, isampay na lang ang mga damit. Sa tubig naman, ang unang kalaban ay tagas o leaks. I-check ang lahat ng gripo at ipaayos agad. Pangalawa, sa halip na tuloy-tuloy ang agos ng shower, gumamit ng timba at tabo. Klasikong Pinoy, pero super tipid. O kung magsha-shower, patayin muna habang nagsasabon. Sa paghuhugas ng pinggan, gumamit ng planggana. Ang mga maliliit na gawaing ito, sila ang invisible savers. Hindi mo sila napapansin araw-araw, pero pagdating sa bill, doon mo makikita ang laki ng epekto nila. Hack number 5. Gawing pera ang kalat at oras, ang sining ng decluttering at side hustles. Ang huli nating hack ay isang 1-2 punch. Hindi ka lang magtitipid, kundi kikita ka pa ng pera. Ang problema kasi, marami sa atin, ang bahay ay puno ng gamit na hindi naman ginagamit. Mga gamit na hindi na kasya, mga librong nabasa na, mga lumang gadget. Ang mga ito ay kalat lang sa paningin natin. At madalas, sinasabi nating kulang ang pera pero hindi natin nakikita na yung libreng oras natin ay pwede ring pagkakitaan. Ang solusyon, baguhin ang mindset. Una, hindi yan kalat. Yan ay frozen cash. Pangalawa, ang oras at skills mo ay pwedeng maging side hustle. Mag-declutter ka. Ikutin ang bahay at ihiwalay ang mga gamit. Itatago, ipamimigay at ibibenta. Yung mga gamit na maganda pa, ibenta mo online. Madali lang yan. Sa Facebook Marketplace o Carousell. Kuhaan mo ng magandang litrato, lagyan ng tapat na description at presyo, at i-post. Magugulat ka sa dami ng mga taong naghahanap ng mga bagay na para sa'yo ay patapon na. Ngayon, sa side hustle. Yung oras na dati mong ginugugol sa pag-scroll sa social media o pag-window shopping, Pwede mo nang gamitin para kumita. Hindi kailangang malaking business agad. Magsimula ka kung anong alam mo. Kung estudyante ka, pwedeng mag-tutor sa math o science. Kung yung professional ka, gamitin mo ang skills mo. Magaling ka ba magsulat o mag-manage ng social media? Pwede kang kumuha ng freelance gigs sa Upwork o Fiverr. Ang pagiging virtual assistant ay sobrang in-demand ngayon. Kung nasa pamilya ka, baka yung hobby mo pwedeng pagkakitaan. Mahilig kang mag-bake, magbenta ka online. Masarap kang magluto, mag-offer ka ng pack lunch service. Ang susi ay magsimula ng maliit at maging consistent. Ang ekstrang 3,000 pesos o 5,000 pesos kada buwan ay sobrang laking tulong na para pabilisin ang pag-abot mo sa financial goals mo. Ayan ang ating 5 kuripot hacks na sa totoo lang ay smart saving hacks. Budgeting, baon at meal planning, matalinong pamimili, pagtitipid sa bills at pag-convert ng kalat at oras sa pera. Tandaan natin, ang pagiging kuripot sa paraang tinalakay natin ay hindi pagiging madamot. Ito ay pagiging intentional. Ito yung pagpili na ilagay ang pera mo sa mga bagay na tunay na mahalaga, sa pangarap mo, sa kinabukasan ng pamilya mo, sa isang komportableng pagreretiro. Ang bawat pisong natitipid mo ay isang boto para sa buhay na gusto mong buuin. Ngayon, ikaw naman. Ano ang the best kuripot hack mo na hindi ko nabanggit? I-comment mo naman sa ibaba para matuto tayo sa isa't isa. Mas masaya ang biyahe sa financial freedom kapag may kasama. At kung may natutunan ka sa video na to, pakipindot naman ang like button, i-share mo sa kaibigan o kapamilya mo at syempre, mag-subscribe ka para mas madami pang tips. Salamat sa panonood at tandaan, maging isang proud at smart na kuripot.